Magandang araw mga ka-rider, nandito tayo ngayon sa Malaybalay, Bukidnon at for this video solo ride tayo Mindanao to Manila for the first time po. Unang ko po itong gagawin at sana gabayan tayo ni Lord na walang abi area at safe ang biyahe natin at dasal lang at tiwala sa sarili at sa motor natin, amen. At bago ang lahat, intro muna tayo, pasok intro RSA88 Moto Vlog. Ride update mga ka-rider, nandito na tayo sa Puerto Heights, Cagayan de Oro Downhill at alam ninyo ba na parang bitukang manok din po tong kalsada na ito, Zigzag Road, at paalala lang po pag kayo po'y nagawi dito at napadaan sa kalsada na ito ay madulas po dito kasi palaging basa ang kalsada na ito kasi ang mga truck na dumadaan dito ay lahat ay may water brake at dito din dumadaan ang mga truck na galing sa Del Monte, Philippines at may mga garga po yun, mga giniling na balat ng pinya at kumakatas po kasi yun at ride safe lang po at update ko na lang kayo kung may ganap sa ating ride. Ride update muli mga kakagol, policy sa kagol mga kakagol, ha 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 aguway baho kakagol. Nandito na tayo sa Tagoloan Bridge, Misamis Oriental at kikita po ba ninyo mga kakagol yung mga bundok na hindi kalayuan dyan po tayo dadaan mamaya sa Claveria po yan, Diversion Road to Gingoog City. Yaho kagol kagol kagol, let's go.
One week later.
Yaho, kakagol, nandito na po tayo sa Villanueva, Misamis Oriental at paakyat na ng Claveria, Misamis Oriental. Ang lugar ko dati almost 10 years po ako sa lugar na to nagdadrive na passenger na jeep. Ang biyahe ko ay Claveria, Cagayan de Oro at shout out pala sa mga suki ko dati dito na biyahidor ng kamatis, siging, langka, at gulay at iba pa, at dadaan talaga ako dito sa Claveria kasi nandito kapatid ko na baba na si Emmy, shout out sa sis, at handa na ang tanghalian namin hahaha di 10 years po kasi kami na hindi na nagkikita po at baka dyan muna kami matutulog sa inyo bago tutuloy bukas ng Surigao mga kakagol. Ako'y magbabalik pang muli sa mga ganap sa ating solo ride Mindanao to Manila, yes yes you. At nakalimutin ko pala sabihin na itong dinadaanan po natin ngayon ay uphill po ito, almost 12 kilometers, matirik at shark ang curve. Alam ko po tong lugar ito kasi dito ako dumadaan dati biyaheng Cagayan de Oro at update ko na lang kayo mga kakagol sa ating biyahe yaho.
Mga kakigil, good morning, magandang umaga. Dito nga po pala natulog sa Claveria, sa aking kapatid na si Emmy. Maraming salamat sis, pinatulog mo kami dito, at ngayong araw nga po tutuloy na tayo sa ating biyahe Mindanao to Manila solo ride, at sa oras na ito nandito po tayo sa View Deck, 955 Road Claveria Gingoog Diversion Road, at View Deck pala nandito po ta sa Barangay Lanis Claveria 955 Road, at isa ito sa mga dinarayo dito ngayon sa local tourist o banyaga man dahil sa angka nitong magandang tanawin at malamig na klima dito, at update ko na lang kayo mga kakagol sa ating ride.
Ride update mga ka-igs, nandito na tayo sa 955 Claveria, Gingoog Road at galing tayo ng Bukidnon. Solo ride tayo Mindanao to Manila, good for 3 days biyahe. At patungo tayo ngayon sa Surigao Lipata Ferry po at malayo pa biyahe in natin at dadaan pa tayo ng Gingoog Butuan at ride safe na lang sa atin, sana walang aberya po at gabayan tayo ng Panginoon kasi first time ko tong gawin sa solo ride na ito. Ingat tayo lagi mga ka-rider at update ko na lang kayo mamaya kung ano pa ang kaganapan sa ating biyahe. Yahoo!
Ride update muli mga ka-rider, dito na tayo sa Magsaysay Bridge, Butuan City at patungo na tayong Surigao Lipata Ferry Boat para makatawid tayo ng Leyte. More update pa mga ka-rider, hanggang sa muli video update natin, ingat. At share ko na lang din sa situation sa kalsada ang masasabi ko lang mula doon sa Bukidnon hanggang dito sa Butuan ay napakaganda naman po, very light lang mga lowback at sa ganito lahat ang madadaanan po natin at maganda naman yung panahon at ako'y magbabalik pang muli sa iba pang kaganapan sa ating biyahe ka-rider, ingat.
Rider ride update muli sa oras na ito, nandito na pay kami sa Lipata Surigao Ferry Boat. Tatawid na po tayo ng Leyte at self muna tayo at tapos na po kami magbayad at papasok na po kami sa loob ng pier. Ang nabayaran pala namin lahat dyan ay 1,385 po mga ka-rider at nandito na po kami sa load waiting for boarding na po kami sa ferry at excited lang mga ka-rider kasi first time ko sumampa sa nagamit ang motor ko na si Tisay at more update pang muli mga ka-rider sa ating biyahe. Ingat! Yaho mga ka-rider ito na mga ka-rider ito, sasampa na po tayo sa ferry mga ka-rider, let's go. Ang cute ng Roro naman pero sa tingin ko maganda naman po ang panahon, walang alon na malalaki at more update pa muli mga ka-rider. God bless po sa ating biyahe.